Masama daw po ang loob netong lolo ni Caloy Yulo. I suppose, ito po yung tatay ng mother na si Carlos Yulo. Maganda yung kanyang, maganda yung kanyang mensahe sa double um, gold medalist na si Carlos Yulo. Manatili kang simple person. Okay. Mahirap, mahirap sukatin ha, yung pagiging simple. Okay. Sa dami ng, or sa laki ng yaman ngayon ni Carlos Yulo, parang ang hirap namang isipin na maging simple ang kanyang pamumuhay kung deserve niya naman yung rangya. Ako'y naniniwala na pag ikaw ay nagtatrabaho ng or, or workaholic ka halimbawa, uh, big dreamer ka at naabot mo yung dream mo na yon, siguro naman ay deserve mo na kahit papano, um, hindi lang simpleng buhay ang, ang tahakin or ang uh, hindi lang simple, simpleng buhay ang, ang deserve mo dyan eh. Dahil naghirap ka naman. Pwedeng, pwedeng marangyang buhay din. Okay? Dahil uh, totoo naman na meron kang means para magkaroon ng maginhawang buhay, bakit hindi mo pa gawin, di ba? Ang problema kasi sa atin, yung ibang tao dyan, uh, feeling marangya ang buhay, pero hikahos naman pala. Yun yung mahirap. Anyway, napakaganda. Manatili ka rin, siguro mas maganda, maging humble ka, patuloy kang maging humble, yun, mas okay yun. Sana, Caloy, huwag kang maapektuhan ng katanyagan mo ngayon dahil normally, ang mga nakakatanggap ng ganyang karangalan, e lumalaki ang ulo. Yon, maganda yon. Sana hindi lumaki ang ulo, sana hindi yumabang, sana ikaw ay huwag, huwag daw. <laughs> Manatili kang simple person at saka lagi kang magdadasal. Ang ganda, no? At magpapasalamat sa taas. Yun naman po. Ang lahat ng tinatanggap na, natin na biyaya, yan po ay uh, galing sa taas. Pero ako'y naniniwala rin na kaya tayo nagkakaroon ng biyaya ay dahil na rin sa pagpupursige natin. Kaya magpursige tayo, huwag nating alalahanin, huwag nating isipin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Ang importante, wala tayong inaagrabyado. Bakit nga ba masama ang loob na itong si Carlos um, or etong grandfather nga na itong si Carlos Yulo? Kuno kasi ay hindi sila pinayagan na pumunta doon sa airport ata or sa, sa victory party, sa Malacanang ata ang sunod after the airport, ano, after Heroes Welcome dyan sa airport. Uh, nag-text daw yung papa niya na huwag na daw kaming sumama sa pagsalubong. Doon sumama ang loob netong lolo ni Carlos Yulo. Um, tama naman yun. Sa tingin ko rin, walang problema na hindi na kayo pinapunta doon. Ang importante kasi, proud kayo sa mga achievements na itong apo nyo. Yun naman yun eh. Huwag niyong isipin yung sarili niyo. Huwag niyong isipin na yung apo ko ba ay proud sa akin. Hindi eh. Ang punto kasi ngayon, ang focus ng mga kababayan natin ngayon ay ang pasalamatan ang tagumpay na nakamit ni netong si Carlos Yulo nga para sa ating bansa. Yan po ay para sa ating bansa, unang-una. Hindi naman agad-agarang ma- ma-recognize yung family ni Carlos Yulo, ano ho, dahil sa kanyang tagumpay. Bansa natin ang dinala ni Carlos Yulo. Maraming komento ang mga netizens. Yung iba syempre ay pabor na sana daw pinayagan na lang. So sad, di daw natutulog ang Diyos, kaya kaya niyang bawiin ang lahat sa isang iglap kung ito ay ikasisira mo. Anyway, tama lang po, maya kasi sa mga atleta nakafocus sa pamilya pa mag-focus tapos mag-iiyakan lang sa airport. Nga naman, dapat talaga yung nakafocus tayo sa mga atleta. Kung napapansin niyo, mainit din ang usapin tungkol nga doon sa girlfriend na doon si Carlos Yulo na, naging, na laging nasa eksena. Siguro kung nakikita niyo yung girlfriend niya na nasa eksena ng kung anumang event yan ni Carlos Yulo, hindi natin masisisi yung, yung dalawa eh. Dahil matured people sila at alam nila ang kanilang ginagawa. Alam din sigurado ng isang champion at disiplinadong si Carlos Yulo ang kanyang ginagawa. Kaya pagbigyan na po natin sila. Ang dami kasing bashers noong girlfriend ni Carlos Yulo. Pero hindi natin masisisi si Carlos Yulo dyan, ha? Malaking tulong kasi. Bukod siyempre sa kanyang family, malaking tulong bilang isang totoong inspirasyon ang kanyang girlfriend sa kanyang tinatamasang tagumpay ngayon. Good luck!